So, hello guys. Ito po yung update ko sa day 14 ng aking, I mean, hindi naman po day 14, but parang ilang araw na din yung nakalipas. Hindi na ako nakakapag-upload ng araw-araw kasi sa sobrang busy ko. At ako lang talaga mag-isa yung nagde-deliver, nag-aayos ng mga paninda, nagre-receive, nagbabantay. Kaya hindi ako makapag-video at minsan nakakalimutan ko. So, ito po yung, hindi ko alam ilang days na, pero ano na lang natin, sabihin na lang natin day 14 para sunod-sunod yung ano, yung title ng nasa video na to sa YouTube channel ko. So, ayun guys, so kung nakita nyo, nagdagdag ako ng mga paninda, like yung sito, may mineral water na rin ako. Tapos, may dilata. Ito ngayon guys, sa nakikita nyo, inaayos ko siya para naman <clears throat> makabenta agad kasi maraming bayarin. <laughs> So, yun guys, baka hindi lang muna ako araw-araw mag-upload. Siguro every week, siguro once or thrice ako mag-upload. At ipapagsama ko na lang yung mga nakuha kong video at update sa tindahan ko. And kung makikita nyo guys na parang makita nyo na marami na, baka, tawag dun, baka sabihin nyo na galing yun sa mga paninda ko, yung benta. Hindi pa po. Nag-ano pa ako, nag-aabono pa ako ng mga tinda ko. Kumbaga, hindi pa galing sa mga benta ng tindahan ko, kundi sa sariling bulsa ko pa. Kaya nadadagdagan yung mga paninda ko sa ngayon. Pero parang hanggang doon lang muna, i-stop ko muna kasi wala na akong pera pandagdag pa ng iba pang paninda. Bali, yung style ko po is doon na talaga sa bentahan ng paninda ko ako kukuha ng, yung alam niyo, iikot ko na yung benta ko. Hindi ko alam paano mag-explain guys, pasensya na. So, ito yung update ko guys. And kung meron kayong mga suggestion o tips paano mag-handle, mag-manage ng tindahan, comment na kayo guys. And para ma-apply ko siya sa aking tindahan. So, sa mga may experience dyan, baka naman pahingi ng advice paano alam niyo, mag-manage ng tindahan. And yun, maraming salamat guys sa panonood, sa mga bagong subscriber. And yun lang po. Thank you and God bless us all.